So mayroon ng mga nakakita dito sa alaga natin at tinatanong kung magkano raw ang benta ko ng lechonin. Pero sa lechonin po ay alanganin pa po to. <laughs> O bali ano pa lang to. Simula walay, 20 days pa lang simula walay to mga kapigmate. Kaya hindi pa natin pwede bigay. So konting tiyaga pa. So bali ano pa, 3 weeks pa bago natin ibenta ng lechonin. 3 weeks pa po ang kailangan natin. Ang target po kasi natin dito ay ano, at 2 weeks, hindi 3 weeks, 4 weeks pa pala. Ay hindi, 3 weeks na lang. Kasi dapat 1.5 month. Isa't kalahating buwan po after walay ang benta natin ito na lechonin. Kasi yung nakaraang benta natin sa mga alaga natin, 1 month after walay ay umabot lang ng 24 kilo. So medyo maliit. Medyo maliit pa. So dapat pabutin natin ng 30 kilos. Siguro mga isa't kalahating buwan after walay. Yan. Siguro 30 to 30 plus o mga pinakamalaki na nito, mga 35 ganon, 30 siguro. Hindi natin sure. Pero yun ang target natin, 30 plus, 30 or 30 plus ang bigat ng alaga natin bago natin i-harvest. So ayan, ngayong araw na to ay ano, nalimutan ko tuloy sasabihin ko. <laughs> Tataas lang natin magpakain sa kanila. So sinaside na lang nila yung pakain nila. Tatapos lang. So mag-ano po ulit tayo. Maglalagay po ulit tayo ng feeds. So pasensya na at kalat kasi hindi pa dito ayos yung ating ano dito, kulungan. So mag-expand po kasi tayo ng kulungan. Ito. Tapos itong isang to, pag nagkapera-pera po tayo, aayusin po natin itong isang to para additional kulungan po ito. Yan. Additional kulungan po. Tapos dito, mag-e-expand po ulit ako ng kulungan para sa patining. So, paisa-isa lang. Yun, nauna yung isa sa patining natin. Sunod to. Tapos diretso na to. Siguro itong side na to, saka yung ito, pagsasabay na natin kung kakayanin ang budget. Yan, hanggang dito. Yan. Basta kada isang butas, kung patining tayo ay ano, ay 10 heads kada isang butas kung patining po tayo. Pero kung sa lechonin, 14 to 15 heads kasya po doon hanggang ma-harvest natin sa lechonin. So medyo malayo-layo pa. Hanggang dito pa yung ating ano, doon sa may kawayan na yon. Yan. So dito tayo mag-e-expand pa. Medyo malayo, malawak-lawak pa to mga kapigmate. And hanggang dito kasi nabili natin sa may kawayan na to. Yan, pwede natin paputol yung kawayan na yan.
Andito tayo. Yan. Ito pa. So hanggang dito po yung target ko na paglalagyan ko ng patining sa kinatatayuan kong ito mga kapigmate. Yan. Dito tayo hanggang dito sa may malapit dito sa patay na sapa. Yan. Yun po yung ating babuyan. So bali siguro sa dalawa, tatlo. So tatlong butas pa ang kaya nating ilagay dito. Yan. Tatlong butas pa ng patining yung paglalagyan natin. Kasi kada isang butas, kung patining po tayo, no, kung patining po tayo ang alaga natin, good for 10 heads bawat butas. Pero kung litsunin tayo, siguro 15 heads per butas kung hanggang litsunin lang tayo. Yan. Ito tayo. Yan, medyo ano pa yan eh. Hindi pa tapos. Kasi yung nakakaraan nagpagawa tayo, ang inabot lang ng pera natin ay hanggang dito lang. So poste lang ang inabot, wala pa yung kulungan. Ito wala pa rin flooring to, ano lang to, lupa to. Lupa pa rin. Yan. Medyo malawak-lawak pa. Para sa mga susunod na taon, mas mapag-alaga tayo ng marami. So sa ngayon kasi, ang alaga lang natin ay ito lang na ano, para sa litsunin. Yan. Patining litsunin, isa pa lang butas natin dito pa lang. Yan. So marami naghahanap sa atin ng litsunin pero hindi pa natin to maibigay. 20 days pa lang to after walay. So winalay natin ng 25 days at 28 days old yung mga piglet natin. After walay po, ito ay 20 days pa lang. Yan. So, pero meron dito na nasa 20 kilos na gano'n, pero marami pa rin kagaya nito, maliit pa to. Yan, maliit pa yan. Pero marami ditong nasa 20 kilos na, pero hindi pa natin pwede ibigay ha. Konting tiis-tiis lang bago natin ibigay. Yan, so kulang natin dito sa pagpapagawa nito, kahoy, mga materyales, wala pa tayong materyales. So napakaganda sana magpagawa ngayon kasi tag-araw na. Madali na maipapasok dito yung materyales. Ang problema natin ngayon ay budget. So kukuha tayo ng budget para mapagawa tong ano natin, lugar natin, tong babuyan natin dito sa mga harvestin natin. Yan. Pag naibenta natin to, yun ang gagawin nating ano, gagamitin natin para mapagawa tong target ko pa. So kahit ito lang magawa muna or hanggang isa pa mapagdagdag pa tayo ng isa pa dito. So bali dalawang butas muna, kahit yun lang muna matapos para next na tagmahal ulit ng baboy, makakasabay tayo. Yan. So ngayon mag-ano muna tayo.
Maglalagay muna ng feeds dito sa lagayan ng feeds ng alaga natin. So, Pigrolac grower pa rin po tayo ha. Yan po ang pakain natin sa ating mga alaga. Ano po yan? Kahit anong age o kahit ano ng baboy inahin, biik, patining, lahat po ang pakain natin ay grower. Pigrolac grower po mga kapigmate. So, marami sa ating mga basher na. Napakarami na natin basher mga kapigmate ha. Karamihan sa basher natin, ang sinasabi nila ay malulugi raw ang ating babuyan. So, sabi nila malulugi raw tayo kasi sa maling pamamaraan, maling paraan ng yung maling paraan na pagpapakain sa baboy daw ang ginagawa ko. So, malulugi. Kung malulugi po ay dapat po hindi tayo nag-e-expand. So, madali po malaman kung ang isang baboyan ay nalulugi or hindi sa maling paraan. So, maling paraan daw yung ginagawa ko. So, okay lang tayo, okay na lang. Kasi mga kapigmate, para sa akin na, iba-iba po tayo ng paraan ng pag-aalaga ng baboy. Iba-iba. Kung hindi pwede sa inyong ginagawa ko, hindi. Hindi, ganun lang yun. Pero kung sa akin ay pwede, para sa akin po yung ginagawa ko ay tama. So sa feeds nga pala mga kapigmate, may nagtatanong sa atin kung anong minimix ko sa feeds na ginagamit natin. So pure feeds lang po tayo. Wala tayong minimix na kahit ano. Pure feeds na Pigrolac grower lang po ang gamit natin. So bale ito, paapat na sako na. Apat na sako na ditong mga alaga natin. After wala yun na, nakaapat na sakong grower na tayo. Ayan. So may ano nga pala tayo. May coupon pala tayo dito ng ano, coupon ng Pigrolac feeds. Ito po iniipon ko kasi ito pwedeng papalitan to ng dilata sa Agri-Supply. Kaya ito tinatago ko to. Marami na po tayong gantong naipon.
Nung nakaraan, nagparapol sila ng ano, doon sa mga may kyoko na ganto, na motor. Yun, motor. So, kasamang palad, hindi tayo nakasunod sa instruction. Sobrang dami nating pinasang ganto. Siguro nasa 50 piraso yon o 60 na pirasong ganto. Hindi tayo nabunot kasi mali yung pagkakaintindi natin sa instruction. So, nagkulang tayo ng pirma. Wala tayong autograph. So, yan. Okay na. Yan. Oh. Mga alaga natin yan, mga busog na. Hindi na nag-iingay. Sa mga busog na, hindi na mga mag-iingay. Yan. Saktong-sakto lang ang kain nila. So, hindi bitin, hindi sobra. Kasi kung sobra mga kapigmate, ang baboy na sobra sa pakain, pagkatapos kumain, tatay agad. Dudumi agad. Yan. Yan. Pero ito dito sa mga to, after kain yan, ganyan lang sila. Inom ng tubig, paikot-ikot, so wala pang tumatae. Yan. Pero kung bitin naman sa kain ang alaga niyong baboy mga kapigmate, pagkatapos kumain, tapos na kumain, mag-iingay pa rin. So ito, makikita nyo, pagkatapos kumain yan, paikot-ikot lang sila. So wala nang nag-iingay. So pong paraan yon, isa pong paraan yon para malaman ko yung baboy kung yung kinakain nila, yung kinain nila, tama ba sa kanila, sakto ba sa kanila, or kulang. So yun lang po lagi ang basehan ko. Hindi po ako nagbabase sa ano, yung magbabase ako sa bigat nila, sa laki nila, sa ano, yung inaano kasi na sa mga iba na kailangan sinusunod yung dami ng pagkain sa bigat ng baboy. Pag ganun po ang ginawa niyo mga pigmate, kahit ako ha, ginagawa ko yung dati, pero napakahirap tansyahin ng dami ng pagkain ng baboy kung sa bigat kayo magbabase, sa bigat, sa age ng baboy. Kasi yung basehan na yon sa mga feeding guide na nakikita ko, sobra-sobra. Kalimitan sa mga alaga ko, kahit yung bigat nila ganun kalaki, yung age nila, ganun yung age nila. Pag binigyan ko nung dami na nakalagay dun sa feeding guide, nagtatay ang alaga ko. Ibig ko sabihin, o ibig ko ano sa inyo, na yung nasa feeding guide ay sobra-sobra. Sobra-sobra dito sa feeds na ginagamit ko. Pigrolac. Yan. So ito mga bagong kain din. Ito mga bagong kain, mga bagong paligo. So ayan sila. Naglalaro. Yan. Naglalaro lang sila. Yan. So yun yung feeds nila. Okay. So sa feeds nila, Pigrolac Grower. So inubos lang nila yung Madre de Agua.
Tapos to, wala silang tubig. Matik na pag nakita kong walang tubig yung drinker ng ating mga baboy o tubigan nila, naglalagay agad ako ng tubig. Hindi ako nagpapawala ng tubig kahit anong stage ng baboy mga kapigmate. Kung hindi automatic feeder, so gantong automatic drinker, yan, ito yung pinaglalagyan ko tubig. Yan. Yan. O, nauuhaw siya. O, inom. Yan, mas gusto niya yung binibigyan ko siya. Ay, mayroon naman siyang automatic drinker, pero tataka ko dyan bakit gusto niya pamingi dito. Ayan, o, meron na naman. O, puno yan, o. Or gusto niya lang talaga na binibigyan ko. Ayan. Okay, ito na yung mga alaga natin. So, sa mga nagtatanong kung magkano raw piglet natin. So, naglalaro to sa mga 3.6 to 3.5, ganyan. Yan ang presyo natin ngayon, ha. Oh, tatapang, oh. Tatapang nyo naman. Yan. Tatapang naman ang mga alaga ko, ah. Oh, yan. So, sobrang active nila pag nakakaligo. Kaya gustong gusto ko magpaligo sa mga piglet, mga kapigmate, na para sa mga expert ay wag na wag papaliguan ang piglet. Kung magpaligo lang ng piglet ay 1 month after walay. So tayo nagpapaligo dito, tayo ng 5 days, dire-diretso na. Ayun. Ayaw mo na pahigain yung mama nila, yo. So to. Oh, Duroc Pietrain ng kulay. Yan. So, ayun. Magandang hapon. Ah, magandang hapon, magandang umaga sa inyo. Yan. So, liliksin nila. Good morning, good morning.